Mga kabaro, trabaho naman kami ulit. Ayan na ang tender namin, tumakbo na. Ganito talaga ang buhay ng Marino, araw-araw ay Monday. Tuloy lang sipag at tiyaga. Kapag napagod, magpapahinga lang kami. Laban lang mga kabaro para sa ekonomiya ng bansa at para sa pamilya. Sa mga kabaro natin na gustong magtrabaho sa barko, mag-apply na po kayo habang nangailangan pa ng tao. Huwag po kayo mawala ng pag-asa habang may dagat, maraming barko darating. Sa gustong mag-apply sa barko, kumuha muna kayo ng experience kahit isang taon sa land base, tapos kumuha kayo ng passport, seaman's book at ihanda ang resume at employment of certificate. Maghanda din kayo sa interview para matanggap kayo ng employer. Hindi po mahirap ang interview basta mag-review po kayo palagi. Kapag hindi kayo tinawagan sa inyo pag-apply, pwede kayo mag-follow up or mag-report sa opisina para updated sila sa inyong pag-apply.
Mga kabaro, ang bundok na ito ay sumabog noong 1950s. Ito ay dating bulkan. Ayan, nagkawatak-watak na. At ito yung naging lava niya na sa gilid ng kulay itim na yan. Ayan. Kaya nabiyak ito at dito naging isla sa gitna. Ayan. Yung pinaradahan ng barko yan. Buo dati yan mga kabaro. Sumabog na yung bulkan. Kaya naging nabiyak yan. Kaya napasukan ng tubig. Ayan. Ayan, banggaan mga kabaro. Banggaan o, bag sabog. Oh. Ayan, nakalusot. Hindi nakabangga. Ayan. Ayan, nakalusot kabaro, hindi nabangga. Ayan, oh. Muntikan.